Palinga-linga si Avery sa sala. Bakas din naman ang karangyaan doon. May mamahaling gamit. May touch of class. Gayunpaman, lalaking lalaki ang interior niyon. Doon siya dinala ni Luke. Dito ka nakatira? Bumaling sa kanya ang binata mula sa pagsilip sa loob ng personal ref na binuksan nito. Bakit? Mukha bang can't afford akong tumira sa condo unit na kagaya nito? Wala namang bitter na sa boses nito, pero formal na formal ang mukha ng humakbang palapit sa kanya. Bitbit ang isang beer and can at pineapple juice. Hindi naman sa ganun, kaya lang... It's okay. Iniabot nito sa kanya ang juice in can at pasalampak itong naupo sa single sofa at binuksan naman ang sariling beer. I can't blame you. Look at myself. Masyado kasi akong rag manamit. Sino mang makapagsasabi na sa araw ay nag-oopisina ako bilang abogado? Talaga? Abogado ka? Iyon ang kauna-unahang pagkakataon na nagsabi ito ng tungkol sa sarili. Gulat na gulat siya, pero nakadama siya ng konting relief. At least kung totoo ang sinabi ni Luke, hindi naman pala ito talaga tambay sa kanto. Abogadong sampay bakod. Minsan ay walang hawak na kaso, minsan ay meron. Binundutan nito ng tawang pagak ang sinabi. Anyway, huwag ako ang pag-usapan natin. Saka tumayo ito at naupo sa tabi niya. Lihim na napigil ni Avery ang paghinga nang maramdaman ang init ng braso nito na dumikit sa braso niya. Anong pag-uusapan natin? Ikaw, ako, iyong usapan natin kanina sa turo-turo. Saka inakbay ang isang braso sa kanya. Alin doon? Iyong tayo na. Saka nilaro-laro ng daliri nito ang ilang hibla ng kanyang buhok. Do you really mean it? Ay, yun ba? Yeah, I mean it. Pero kay bilis ng tibok ng kanyang puso habang patuloy silang kino-question ng kanyang konsensya sa katumpakan ng kanyang ginawa. Talaga? No regrets? Of course, nurse. Sabi ko naman sa'yo kapag gusto ko, gusto ko. Kapag ayaw ko, ayaw ko. Wow, it means kapag nakita ko yung ex mo na lalapit sa'yo, may karapatan akong magselos at patubuin ang nguso niya. Oo naman. Naiilang na siya sa sobrang lapit nito sa kanya. Pero gusto naman niya ang pakiramdam na magkatabi sila. Good. Naniniguro lang ako, babes. Babes? Yeah, you're my babes now. Here. Inilagay nito sa kamay niya ang isang susi. Ano ito? Susi saan? Dito sa condo unit ko. You're free to drop by kung gusto mo kahit wala ako. Would you believe that you're the first woman na hinayaan kong makapasok dito? Talaga? Anong klaseng bola naman yan? Nairapan niya ito. Well, kung ayaw mong maniwala, bahala ka. Pero totoo yun. Okay, my woman come and go sometimes. Nagkakasabay pa nga eh. At hindi kita lolokohin. I'm having sex with those women dahil gusto rin naman nila. Pero sagrado sa akin ang lugar na ito, kaya hindi ako nagdadala ng babae rito. Ganun.
Ganon. So turn off ka ba sa pag-amin ko na nagkaroon ako ng... No, hindi ako ganon ka narrow-minded. Pero nagsisimula na namang magbigay ng babala ang matitinong bahagi ng kanyang utak. Galing na siya sa isang pangit na relasyon dahil sa isang walang kwentang lalaki na kagaya ni Gilyar. Pero ngayon mukhang mas worse pa yata ang napasukan niyang gulo. Talaga, bahagyang nailapit ni Luke ang mga labi sa pisngi niya. Talaga nga. Good. Pagkasuway masuyong humaplos sa pisngi niya ang palad ng binata. At least hindi na ako matatakot na mawala ka sa akin. Saka marahang kinabig paharap dito ang mukha niya. Luke, sambit niya ng halos gasinulid na lang ang pagitan ng mga labi nilang magkadikit. You're mine now and I'm yours. Pangako, ikaw lang. Kahit na naganap ang relasyong ito sa napakabilis na sandali, hindi ko alam kung bakit hinangad kong maganap. Ituturing kong ikaw ang pinakasagradong pangyayari sa buhay ko. Pagkawika niyon ay masuyong lumapat ang mga labi nito sa mga labi niya. Napapikit na lang si Avery. Kagaya kanina, agad niyang naramdaman yung urge na tugunin ang halik na iyon, iyakap ang mga braso sa leeg nito at hayaang tangayin ng tukso ang kanyang katinuan. At iyon nga ang ginawa ng dalaga. She kissed him back, kasing intensidad ng halik na ipinagkakaloob nito sa kanya. Iniyakap niya ang mga braso sa leeg nito. Hinayaang maglapat ang mga katawan nila. Matagal ang halik habang paulit-ulit ang babala sa utak ni Avery na patigilin na ito dahil mistula siyang gamo-gamo na sumusugba sa apoy. Pero ayaw niya. Ayaw ng dalagang matapos ang halik na iyon. It's overwhelmed. Parang sasabog ang kanyang puso sa kaligayahan. Parang mababaliw siya sa mga damdaming pumapaloob sa kanyang puso. Pero si Luke ang unang huminto. Luke, bakit? Maang na tanong ni Avery na bahagya pang nahabol ang mga labi nito. This is wrong. Oo nga't ginusto ko na magkaroon agad tayo ng relasyon. Pero dapat na nasa akin din ang kontrol para huwag tayong matukso. Anong ibig mong sabihin? Napailing si Luke. Hindi ko alam kung dapat akong matuwa. Nadarama kong papayag ka sa kahit na anong gustuhin kong maganap sa atin. Pero ayaw kong samantalahin iyon. Ayokong may pagsisihan ka dahil nabigla ka lang. Luke, hindi ako nabibigla lang at... Shh! Masuyo nitong iniharang ang isang daliri sa mga labi niya. Gusto ko pa rin bigyan ka ng pagkakataong makapag-isip ng may logic. I've told you, sagrado ang tingin ko sa'yo. Hindi kita dudungisan. Luke, bigla ay gusto niyang maiyak. You can stay here. Sa kwarto ka matulog. Mag-uumaga na. Kailangan mo nang magpahinga. Don't worry, dito lang ako sa labas ha. Sigurado kang... Hindi pa ako naging ganito kasigurado sa buong buhay ko, Avery. Come on. Tumayo na ito at inakay siya patungo sa saradong pinto at binuksan iyon. May shower room dyan sa loob. Pwede kang maligo muna. May oversized t-shirt din at boxer short. Feel free to use them. Para naman komportable ang pagtulog mo. If you want, you can lock the door. Good night, or shall I say good morning? Saka isang mabilis na halik sa mga labi niya ang iginawad nito at hinila ng pasara ang pinto.
Naiwang nakatayo sa harap ng saradong pinto si Avery. Hindi siya makapaniwala na ang lalaking nakatagpo niya ay ganon ka-gentleman. How lucky I am. Ang lalaking nakilala ko sa pagwawala ko ay hindi mapagsamantala. Magpapasalamat na ba ako? Pero bakit? Bakit gusto ko pa rin itinuloy na lang sana niya? Napapabuntong hiningang inilibot ni Avery ang paningin sa kabuuan ng silid na iyon. Panlalaki rin ang interior niyon. Blue ang kulay ng wallpaper at ng carpet na nakalatag sa lapag. Blue din ang kobre kama at mga punda. Sa dingding ay may nakasabit na mga musical instrument na kagaya ng guitar at portable organ. May mga poster din ng mga kilalang rock band ang nakadikit sa isang panig ng wall. Napangiti na lang si Avery. Pagkuway naupo siya sa gilid ng kama at nag-isip habang nakatingin sa saradong pinto. Maya-maya ay tumayo siya at naghagilap ng maisusuot upang ipalit sa kanyang suot. Matapos mag-shower, ay sinuot na niya ang oversized t-shirt at boxer short na nahagilap niya sa closet ni Luke. Ang kanyang mahabang buhok ay hinayaan niyang nakalugay dahil basa pa. Pagkuway humakbang siya palabas ng silid habang yakap ang dalawang unan. Madilim na sa sala, pero sa tulong ng maliit na ilaw sa wall ay nabanaag niyang nakahiga sa mahabang sofa si Luke, anyong tulog na. Luke! Naupo siya sa gilid at bagya itong tinantang. Avery, bakit? Naalimpungatan pa ito ng mapabalikwas ng bangon. Hindi ako makakatulog sa kwarto. Tabi na lang tayo rito, ha? Ha? Huwag kang malikot. Saka tuparin mo yung pangako mo na magbibihave ka. Pagkuway nahiga na siya sa tabi nito at umunan sa mga braso. Sa umpisa ay natigilan si Luke. Maya-maya ay yumakap na rin sa katawan niya ang mga braso nito. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakatulog si Da- Avery na may kayakap na lalaki na halos ay hindi niya kilala. Pero agad niyang naramdaman na pwede siyang magtiwala rito. Mahimbing ang kanyang pagtulog na para bang ang natagpuan niyang lugar sa mga bisig ni Luke ay sapat na para makatagpo siya ng kapayapaan. At iyon ang simula. Si Luke na ang naging lahat-lahat kay Avery sa nakalipas na mga araw. Hoy, untag ni Hillary sa kanya. Ha? Ano ka ba? Bakit ka nanggugulat? Napabalikwas ng bangon si Avery mula sa pagkakadapa sa lounging chair sa tabi ng swimming pool. Pagkuway dinampot niya ang sunblock lotion at nagpahid sa katawan. Asus, nanggugulat daw ako. Masyado lang lumilipad sa kung saan ang utak mo kaya konting ingay lang ay distracted ka na. Ano? Si Mister Loverboy na naman ang iniisip mo, ano? Kinuha nito ang sunblock sa kanya at ito naman ang nagpahid sa mukha at katawan. Napangiti naman si Avery. Si Hillary lang ang pinagkwentuhan niya ng tungkol kay Luke at sa mapanganib na larong ginagawa niya ng gabing iyon. Alam mo, hindi ko nga alam kung nababaliw na ako eh. Mas matindi ang tama ko sa kanya kaysa kay Gilyar. Halata nga. Sukat natulog kang kasama siya gayong noon mo lang siya nakilala. Pasalamat ka at gentleman talaga siya. Sa ibang lalaki yun, lagot ka na.
Kaya nga lalo ko siyang nagugustuhan araw-araw. Kapag naiisip ko na kung nagkataon ay malaking katangahan ang nagawa ko, kinikilabutan ako. Pero kapag naiisip ko naman na kung isang kagaya naman niya ang magsasamantala sa akin, ang sarap siguro. Ang gwapo namang rapist niyon. Sabay pa silang napabungis ni Hillary. Sira, kapag nalaman ng papa mo ang bagay na iyon, lagot ka na naman. Malalaman lang niya kapag sinabi mo. Sasabihin mo ba? Hindi ah. Pero paano kapag nalaman sa iba? Bahala na. Pabuntong hiningang wika niya. Tumayo na siya at nagtungo sa diving board para mag-dive sa swimming pool. Nang magsawa na sila ni Hillary sa paglangoy, ay nag-shower na siya at nagbihis. Pupuntahan niya si Luke sa condo unit nito. Ipagluluto niya.